Samantala, Criza Taa, dinaan na lang daw sa ganda ang pagbili ng pagkain para makalibre dahil nakalimutan niya ang kanyang wallet. Ika niya, face card never declines. Pero inulan naman ito ng batikos mula sa ibang netizens at tinawag ang aktres na feelingera at oportunista umano. Sagot naman ni Criza, di naman daw siya seryoso sa pagsabi niyang face card never declines dahil di true na gandang-ganda siya sa self niya. Oh.
Face ang tawag diyan sa atin naman, kahit wala tayong halimbawa ticket,
Pero di ba, ganda lang.
Face value.
face value, 'di ba?
Face value, ganda lang.
True.
Pero kasi ang tinatawag na face card reveal, na parang yan daw kasi ginagamit lang kapag ka alam mo sa sarili mo na talagang maganda ka.
<laughs> Oo, face card.
She's pretty naman eh.
Oo.
At may boobs-boobs na pala siya, no? Laki-lakihan din, no? Sexy siya, no? <laughs> Hindi minsan sexy siya, pero wholesome siya. Kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, ha?
Oh, ang dami mo, oh.
Yes.
Siya yung ano, nakapartner yata ni Harvey, di ba?
Oo, ka-love team siya ni Harvey.
Kalapin ni Harvey. At
Chris Ray.
Harvey Bautista.
nag-guest na sa atin, ang ganda.
Chris, ang tawag sa love team nila ay may Zoomer season 2 ha, 'di ba? Ang tawag sa love team nila ay Chris Vey.
Ay,
Chris Bay kasi Harvey.
Chris kasi tsaka Harvey, oo.
Chris Bay.
Nag-guest na siya sa atin dito. In fairness, ang liit ng mukha kagaya ni Mildred.
Chris V or Chris Vey.
Ang ganda na nag-guest na siya sa atin dito.
Oo. Lahat sila dito nag-guest na sa atin.
Yung summer.
Bakit meron ba malaki ang mukha?
Hindi, merong malaking mukha na, pero hindi naman ibig sabihin malaking mukha eh, hindi kagandahan.
Meron siya. Oo.
Oo.
Pero mas maganda pa rin yung maliit ang mukha.
Maliit kasi daw pag
Uy, may
Hindi tumatanda.
sinasabi nila pag
mga malaki ang mukha na ang gaganda.
Maganda. Meron din tumaba lang.
hindi. Pero aminin mo, maraming mga
Oh.
Wow.
nagpapatapyas para lumiit ang mukha nila, 'di ba?
Ay, oo, meron ganun talaga.
Yung nagpapalagay ng jawline, gano'n.
Although may, pero minsan nga di ba sinasabi na, ay, ang ganda-ganda mo, pero ang taba, ang laki ng mukha mo, kaya magpapay ka, di
True.
Kasi the more daw na maliit ang mukha mo, parang matagal kang tumanda.
ba? Parang ganun eh.
'Di ba?
Oo.
Isa sa perfect example niya nung kabataan ni Daria Ramirez. Ang ganda-ganda daw ng ang liit ng mukha, maganda.
Yung ang liit ba ng mukha niya? Yung namayapang actress natin, si Isabel Granada, ang liit ng mukha, ang ganda, kahit walang makeup, di ba alam natin mukhang manika, di ba?
Ang liit ng mukha. Oo. May kilala nga ako sa liit, di ko na makita.
Totoo.
<laughs> Pero yun nga, at least ito, wag naman din daw gamitin ang face.
Oo.
Baka nagbibiro lang naman siya.
Nagbibiro lang siya, hindi naman daw siya
Ay, hindi na.
Oo.
gandang-ganda sa sarili niya.
Oo.
Alam mo, 'di ba? Ang mga bashers talaga hindi mo na alam kung paano i-please, 'di ba? Parang 'di ba, parang nakakaloka
Truly.
Just, kaya,
na talaga, hindi mo na alam kung tama ba yung ginagawa mo o hindi, basta may masasabi sila.
Meron, meron at meron.
Oo.
pero minsan, di ba, ako nga pagka may bashing sa atin, di ba, gusto ko sagutin din ng maganda naman, di ba? Eh, gusto ko sabihin, eh, ba't nanonood kayo?
Oo.
Di ba?
Alam mo, yung ano, isa, gusto kong sagutin pero wag na.
Oo. Ako rin, wag na.
Oo.
Mas maganda pa yung mga bakla, <laughs> yung ganun.
Kesyo daw ako
Baklang bata.
O
<laughs>
daw ang ano, ang gumawa ng statement ni Ate Guy.
Oo nga, linawin mo nga 'yan.
Ay, may ganun din. Alin namin mo na, ayan, may
Oo, Diyos ko, sa totoo
Ayan na.
basher.
lang po, wala po akong kinalaman doon at pinasa lang din sa akin yung
Ni Ate Guy.
Mm.
statement po na yon ni Ate Guy sa pagkamatay po ni Mother Lily.
Ni Mother Lee.
Kasi alam na close ka
Eh, sino naman ang lolokohin mo, sarili mo, 'di ba?
Oo, ba't ko naman lolokohin ang sarili ko?
kay Ate Guy. Ay, gawa-gawa lang yun ni Rodel.
Kahit close po ako sa Sa national artist natin, hindi po akong gumawa ng statement na yon.
Ganon. May ganun ba? Si Ate Gay mismo.
Sa